Ina, Reyna at Birhen ng bayan ng Pangil Laguna, Nuestra Señora de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Mapalad ang bayan ng Pangil Laguna sa pagkakaroon ng natatanging debosyon sa ating Pintakasi, Nuestra Señora de la 'O, isang mapaghimalang imahen ng mahal na Birheng Maria sa kanyang estado ng pagdadalang tao sa sanggol na Panginoong Hesukristo na bukod tanging matatagpuan lamang dito sa ating bayan. Hango sa mga sinaunang antipona ng Adbento na nagsisimula sa O, ang debosyon ng Nuestra Señora de la 'O kasama ang Santo Niño de la 'O ay nagsimulang lumaganap sa bayan ng Pangil at mga karatig lugar noong taong isang libo pitong daan apatnapu't isa matapos ihandog ni Harong, Haring Carlos Ikatlo bilang kanyang pasasalamat sa magiliw na pagtanggap ng mga Pangilenyo noong siya'y minsang nanirahan dito. Sinabing umulan noon nang dumating ang imahen, kaya't sinalubong ito ng mga mamamayan ng Pangil habang suot ang kanyang makukulay na bandana. Habang iniwawagayway ang mga tanga ng sanga ng halaman, simbolo ng magiliw na pagtanggap sa pagdating ng Santo Niño at Nuestra Señora de la 'O, na siyang pinagmulan ng Bandana Festival ng Bayan ng Pangil Laguna. Mga kapatid, ang Pintakasi, Ina, Reyna at Birhen ng Bayan ng Pangil Laguna, Viva Nuestra Señora de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Ang imahe ng Nuestra Señora de la 'O ay nasa pangangalaga ng Nuestra Señora de la Natividad Parish kasama ang rekamadera ng Virgen de la 'O, Sister Luby Balinya at mga kaanak, sa pangunguna ng Cofradia del Santo Niño y Nuestra de la 'O, sa pamumuno ni Brother Bren Adre C. Aldi C. Adre. Muli, ang Pintakasi, Ina, Reyna at Birhen ng Bayan ng Pangil Laguna, Viva Nuestra Señora de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Viva la Virgen de la 'O! Viva la Virgen de la 'O!